Laglag oh, malaglag pala oh. Eh, kaya yan, kaya yan. Ah, laglag oh. Patay. Sige, sete, sete, sete. Sete, sete. Sige, sete mo. Sete, sete. Sete mo, sete.
Bawal, bawal, bawal!
Hindi maluwag naman pag double tayo dito eh. Naman si ano guys oh. Reverse paliko-liko. Doon ang ano no, doon ang puwit no. Pak ganyan puwit. Sige, magpaa na ako nito. Sige. Ganito ang delivery namin ngayon. Oo, oh. Sayang oh. Tanggal na yung ano. Sige. Sige. Upload ko to sa YouTube, YouTube, YouTube. Devalle. Kalaw na. <laughs> Ano? Huwag masyado yung revolusyon. Eh, hindi ka makaano eh.
Huwag mo i-revolusyon, maubos ang diesel.
Ano pangalan yan? Hoy! Mark Brian Del Valle. Ah, putikan. Naglalaro kami sa putikan, guys. Tingnan mo yung toolbox ilalim, oh. <laughs> Ilalim toolbox. Atras na doon pag ganun, palabas, doon ang labasan. Dito kami ngayon sa ano guys, sa Tulay Poultry Farm. Aringay, La Union. Province of La Union. Wala na. Tika na. Ah, ano dito?
Unit ko. Putik na rin dyan. Airbag pa naman to. Wala na. Wala na. Wala na. Putikan, putik. Ay, sakit ang ah. Wala na. Di, litaw doon sa kabila. Pahila na lang ako. Oh, dyan, atras si guys, oh. Hirap pa atras dyan. City. Nako. Saan ang puwit eh, baling? Yung puwit, ganon? Doon, doon? City.
Di, babalik dito ang pwede.
Hindi. Doon.
Ay, para diretso mo. Saan ka ba mag-unload? Eh, dito unloading eh.
Oh, unloading. Wala na. Oh, wala na yan eh. Uwi na yan eh.
Ah, di, yung, sabi ko yung size sa'yo.
Ay, wala. Huwag mo nang kwenta yun sa akin. Yung dito. Ito, <laughs> bukas. Bukas na.
Kaya tayo nagkakagulo, idol eh.
Ah. Ibang topic yan ah.
Ibang topic na naman eh.
Hindi, siya ang binablog natin. Alangan yung sayo sa atin ang ano. Oh. Putik na guys oh. Wala, hindi na yan. Hindi na maano yan. Ah, dito ang paling niya guys dito. Para doon na, diretso abante na. Dito sila matras no. Maluwag.
Wala kang dadaanan. Bakit lang din yung ano?
Wala na eh, baba talaga yan eh. Dulay Farm. Deliver kami sa Dulay Farm guys, poultry. Dulay Farm Poultry. Dulay Poultry Farm. Akyat na yung driver. Ay, hindi maano? Shoot. Oh, natama yung ulo natin. Ah. Expert sa mga expert lang to. Ay, malagay.
Dapat tayo rin yung may ulo. Yung may ulo ba? Okay na yan? Alalay lang, alalay. Yay, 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 yay! Sa kabila, dito, doon, sa kabila. Matama doon. Up! CCT niya yan. Ha, lupit. Ha? Ha, maganda magbako talaga, ano? Hindi mabalawi yung bako. Yan. Saan ang atras mo yan? Saan ang atras mo dito? Sige, para makita natin yung ano, galing sa pag-atras ni Brian Del Valle. Oh, Del Valle. Tubong taga. Saan ang probinsya mo? Pangasinan, no? Ah, Bulacan pala. Eh, ganun niya yan, guys. Ewan ko, diskarte niya yan. Basta tayo, no? Basta ako, nag-video lang. Kanya-kanya diskarte. Malaho dito. Ayan, yung Dolay Poultry Farm. Buti may pang ano sila eh. Yan kay ano, Kuralan. Dalawa pa kami. Eh, dapat pa to. Hop, hop. City yan guys. Brian Del Valle. Ito, lupit talaga to. Oh, tatama dito. Oh. Bawi, bawi. Todas. Hop, abante yan para idikit dito. Tama eh. Natapon yung tubig mo.
Sikip yan eh. Mahirap dito putik. Yun, oh. Ay, lagay mo. Bawi, bawi. Oh, oh, matama dito. Up. Oh. Matama dito, oh. Malaglag ang... Oy, kasandig! Sinyasan mo, kasandig! May binabaan ng ano, driver. Mas maganda yung babaan para alam niya yan eh. Yan mo, wala. Sikip kasi yan dyan eh. Laglag na yan. Malaglag eh. Malaglag. City mo, city. Up! Laglag oh, malaglag pala oh. Eh, kaya yan, kaya yan. Ah, laglag oh. Patay. Sige, city, city, city. City, city. Sige, city mo.
Diretso na! Diretso!
City, city. City mo, city.
Site! Site! Bawal! Bawal! Bawal!
Hindi maluwag naman pag double tayo dito eh. Laglag. Laglag na oh.
Di naman dyan malalaglag kasi
Yung isa, triple eh. Ah, triple yan oh. Dapat triple lang kinuha mo. Wala talaga to si Kasandig eh.
Kita mo na triple lang SW50 kinuha ko.
<laughs> Hindi. Sinasabi na magaling na, eh, ano yung sinabi?
Ha?
Yung triple lang kinuha natin?
Oh, magaling, sabi ni Purala.
Ah, ito wala. <laughs> Kaya nagpalit.
Sinabihan ka na nga na magaling ka, eh, pinalitan mo pa.
Oh, nagpalit. Nagpalit tayo ng SA, yung mababa, medyo mababa, yung medyo mo. <laughs> Ah, grabe ah.
Maganda talaga triple.
Maganda sa ano, pero yung sa kalsa.
Sa kalsada naman, kaltagan doon eh.
Hindi doon.
Sa pagdating dito, hindi tayo okay kasi ang mga wire mababa.
Ano yung ang mga wire. Pare, anong ginawa mo pare? Malalagay ka ng ano? Slider. Nako, delikado yan. Hawak ka talaga, pare.
Nako. Hawak ka talaga, Dad. Nako. Mabuti maano pa yung painante mo. Malakas. Yung penante ko. <coughs> Grabe oh. Laglag. Sa atin mamaya, doon tayo. Yung sa amin guys, yun sa akin oh.
Una ako pumasok ay.
Eh, ano,
Mali pala yung pinasukan namin.
dito kami pupunta, yung puwit. Para diretso na. Yung sa kanya kasi, hindi siya mapunta dito dahil mahirapan sa putik, putik. Tapos six-wheeler lang. Six-wheeler lang yun eh. Okay guys. Thank you for watching guys. Sharing experience lang sa mga nangyayari.